Bahala na kayo. Again, sa mga wala pa pong agency dyan, mag-comment lang po kayo dyan at ba- antayin nyo yung comment din ni Agent Starnim. Hi, Ann! How are you doing? Aling Aleling Kasipong, paano ba mag-live?
You never really know which way
<laughs> Mag-live lang po kayo. Paano ba? Paano nga ba tal- paano nga ba mag-live?
feel the spark.
Ano ba yung pipindutin? Nakalimutan.
Falling apart. We think we know
Isa. Sa pangalawang pindutan.
the time feels head under, head under.
Oo. May makikita kayo dyan na live. Nandito lang yun nasa kanan nyo. Gawing kanan.
Seen it all, that I've come so
Dark Agent! Hello! Doon mo lang, doon makikita nyo yun doon.
Somebody, somebody know of a place where your heart doesn't sink like a stone when you're naked and broken with nowhere to go.
Okay? Dulo left. Oh, sa dulong left daw. Oh, ang hirap ipaliwanag eh.
Does somebody, somebody, somebody,
Ayan na, sa Borbilat Agency.
somebody, somebody know
Si uh, Agent Starnim po ang mga ang mag-guide sa inyo kung paano sumali ng agency natin.
covered by snow every time that your eyes speak, it's time.
Okay?